Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa G M R C three, Quarter one, Week five, Day one ang mga sariling pagkilos na may paggalang sa Diyos. Mas maunawaan natin ang ating paksa kung tayo makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Narito ang mga layunin: nakakikilala ng mga sariling pagkilos ng may paggalang sa Diyos. Pangalawa, natutukoy ang mga sariling pagkilos na may paggalang sa Diyos ay tanda ng pagkilala at pagmamahal sa Kanya. Panimulang gawain, balik-aral. Una, magbigay ng mga gawain upang maipakita ninyo ang pagiging responsable sa pagtupad sa inyong gampanin batay sa tagubili ng mga magulang at nakatatanda. Pangalawa, ano-ano ang mga sitwasyon na nagpatunay ng sariling gampanin ng mag-aaral sa paaralan? Pangatlo, paano nakatutulong ang mga gampanin, gawain upang makahubog ng isang responsableng mag-aaral sa gawi at kilos? Gawain sa paglalahad ng layunin. Pagkatapos nating talakayin ang nilalaman ng araling ito, ikaw ay inaasahan na, una, nakakikilala ng mga sariling pagkilos na may paggalang sa Diyos. Pangalawa, natutukoy ang mga sariling pagkilos na may paggalang sa Diyos ay tanda ng pagkilala at pagmamahal sa Kanya. Para naman sa pag-unawa sa mga susing salita, alamin natin ang kahulugan ng mga sumusunod. Paggalang sa Diyos. Isang napakahalagang prinsipyo na makakatulong upang maging ganap ang pakikisalamuha at pakikipagkapwa ng isang tao. Ito ay karapatan ng tao na maibigay sa kanya at tungkulin rin na ipakita sa iba. Ang paggalang ay maihalin tulad sa salitang respeto. Pangalawa, sariling pagkilos. Ito ay aksyon na nagaganap sa isang tao. Ito ay natural lamang sa isang tao ayon sa kanyang kalikasan bilang tao na ginagamitan ng isip at kilos loob. Pagbasa sa mahahalagang pag-unawa o susing idea. Panuto, tingnan ang mga larawan ng ilang relihiyon na maaring kinabibilangan mo at pinaniniwalaan. Sabihin ito ng may lakas ng loob sa harap ng klase. Matapos na mapagmasdan ang larawan, sagutin ang mga sumusunod na tanong. one. Isa ba ang inyong relihiyong kinabibilangan?
two. Bakit sa palagay ninyo magkakaiba ang inyong relihiyon? three. Paano ninyo maipapakita ang paggalang sa relihiyon ng iba? Upang mas maunawaan natin, basahin natin ang mga sumusunod na pahayag. Ako si Aya. Ang aking relihiyon ay Romano Katoliko. Ako ay nananalangin sa aming pook dalanginan na tinatawag naming simbahan. Ang pinaniniwalaan kong Diyos ay ang Panginoong Diyos na tinatawag na Diyos Ama. Naniniwala ako na ang Diyos Ama ang lumikha ng lahat ng bagay sa mundo at ng buong nilalang. Muhammad ang pangalan ko. Ako ay isang Muslim. Ang aking relihiyon ay Islam. Ang pinaniniwalaan kong Diyos ay si Allah. Ang aming pook dalanginan ay tinatawag naming moske. Ako ay si Aldous. Ang aking relihiyon ay Seventh-day Adventist. Iginagalang ko ang paniniwala ng iba. Matapos mabasa at mapakinggan ang sumusunod na pahayag, sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano ang pinagtatalakayan ng mga mag-aaral? Ikalawa, ano ang kahalagahan ng pagkilala ng sariling pagkilos ng may paggalang sa Diyos? Pangatlo, naniniwala ka ba na paggalang sa Diyos ay tanda ng pagkilala at pagmamahal sa Kanya? Bakit? Ikaapat, bilang mag-aaral, paano mo iginagalang ang Diyos sa pang-araw-araw na pamumuhay? Narito ang pagsasanay upang mapaunlad ang kaalaman at kasanayan. Panuto? Basahin mabuti ang bawat item. Isulat sa sagutang papel ang check kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng paggalang sa Diyos at X naman kung hindi. Para sa pangkatang gawain, Group Art Poster. Ang unang grupo ay gagawa ng patungkol sa paggalang sa Diyos. Ikalawa, paggalang sa paniniwala o pananampalataya sa ibang relihiyon. At ang ikatlong grupo, pagkakaisa sa pagkilos na may paggalang o paniniwala sa Diyos. Mahusay mga bata! Talagang ang naipakita ninyo ang inyong husay sa pagguhit.
Bukod dyan, sagutin naman natin ngayon ang mga sumusunod na tanong. Bakit mahalagang nakikilala natin ang mga sariling pagkilos ng may paggalang sa Diyos? Pangalawa, naniniwala ka ba na sa sariling pagkilos ay tanda ng pagkilala at pagmamahal sa Kanya? Bakit? Pagpapalalim ng kaalaman. Ipaliwanag. Una, sa iyong palagay, paano mo maisasabuhay ang mga sariling pagkilos na may paggalang sa Diyos? Pangalawa, paano ito naging tanda ng pagkilala at pagmamahal sa Kanya? At bakit? Pangatlo, bilang mag-aaral sa ikatlong baitang, mahalaga ba ang pagkilos na may paggalang sa Diyos? At bakit? Ating paglalapat at paglalahat, sumulat ng limang pangungusap na tumutukoy sa mga sariling pagkilos na may paggalang sa Diyos na tanda ng pagkilala at pagmamahal. Sipiin ang larawan sa ibaba at ilagay ang sagot sa sagutang papel. Ang pananalig sa Diyos ay sariling pagsasakilos ng mabuting asal at gawi sa bawat isa. Ang paggawa ng mabuti sa kapwa at paggalang sa iba't ibang relihiyon ay halimbawa ng pagkilos na may paggalang sa Kanya. Naglalayon ito ng tamang paghubog upang maging mabuti pang tao at sumisimbolo ito sa pagmamahal sa Diyos. Kinasisiyahan at pinagpapala ng Diyos ang mga taong gumagawa ng mabuti sa kapwa. Bilang pagtaya ng natutuhan, basahing mabuti ang bawat pangungusap. Isulat ang salitang nagagawa ko kung ito ay nasa kikilos ng may paggalang sa Diyos at hindi ko nagagawa kung hindi na isa sa kilos. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno.
Remediation. Sa gabay ng magulang o nakatatandang kapatid, gumawa ng isang simpleng panalangin ng pasasalamat sa lahat ng mga biyayang natatanggap mo sa araw-araw mula sa Diyos. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa G M R C. Tandaan, ang magandang asal ay pinapakita hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Maging magalang, matapat at may pagmamalasakit sa iba. Sa bahay, paaralan, at kahit saan ka naroon. Araw-araw, piliin mong maging mabuting bata at mabuting mamamayan. Hanggang sa muli nating aralin, paalam at patuloy na pairalin ang tama at mabuti.